For this video, pagkatapos ng ocular inspection natin sa PEZA, EPZA Rosario, Cavite, so napadaan tayo dito sa isang karinderya ng mga kapatid nating Maranao. So sinubukan natin tikman dito ang kanilang beef randang na isa sa talagang paborito kong pagkain. So although marami din naman sila mga putahin luto rito tulad ng mga pastil at saka yung pepara na manok kung tawagin sa kanila. So talagang ito talaga isa rin sa mga paborito nating pagkain. At bilang suporta na rin sa ating mga kababayan na mga maliliit na mga karinderya. So i-flex din naman natin at masarap talaga at nasubukan natin. So maganda na rin na nasusubukan natin at iba't ibang luto na ating mga kababayan. So dito lang sila matatagpuan sa may likuran, sa may mga terminal ng bus at saka mga jeepney na going to Tanza and Gentry. Ang mga kababayan nating Maranao is well known sila sa mga pagluluto ng delicacy ng mga gata at mga maanghang parang Bicol din. So sinubukan natin i-order ngayon yung beef randang mga kapatid. So para ma-feel natin talaga yung texture o lasa ng pagkain. So gusto ko magkamay sa oras na to. So masarap dito magkamay. Talagang iba-iba lasa niya. Parang randang. Tapos yung baka, wala siyang halos taba. So perfect mga kapatid, kagandahan nito talaga, tinatanggal nila yung mga sebo at saka taba. So talagang maanghang lang talaga ito, talagang para sa akin, masarap kahit i-try nyo mga kapatid.
Yung sabaw pa lang nito, panalo na. Kung nakadalawang rice ako, baka magdagdag pa na isang rice. Talaga ibang iba lasa. So, pangatlong rice ko. <laughs> Sobrahan.
So dati hanggang dalawang rice lang tayo, pero pagkakataon na to talaga nasarapan ako kaya nakatatlong rice talaga ako. So kung gusto nyo hanapin talaga to, andito lang po sa may terminal ng mga bus. Sa may likuran lang po ng mga terminal ng baby bus from going to Tanza to Naic at saka Gentry mga kapatid. So tangkilikin po natin ang sarili luto na ating mga iba't ibang kababayan. So bilang suporta na rin do sa mga nagsisimula at sa ating mga karinderya na para sa ganun ay lumaki at lalong umusbong ang kanilang negosyo. Hanggang sa muli, maraming salamat po and God bless you all. Please like and share, follow. Maraming salamat.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.